Ngayong araw nga ay pupunta ng Mindanao itong aking mga tropa. Suki sa tindahan at kapitbahay ko ito sila. May trabaho na kailangan nilang puntahan sa Mindanao. Agad naman tayong nag-abot ng tulong at suporta sa pamamagitan nitong aking lumang sasakyan sa Pier four ng Cebu City kung saan sila sasakay ng barko pa Mindanao. Ihahatid kong masaya. Habang nasa sasakyan, nagkatuwaan na, sabi nitong isa.
Single yan.
Ha?
Single.
Single pag walang asawang kasama, ano?
Pag malayo sa pamilya, may makilala ka doon, sasabihin mo, single.
Habang pinapakinggan ko sila, naalala ko nung ako'y nagtrabaho pa sa isang kumpanya, pinapadala din ako sa ibang mga project kung saan kailangan ang aking tulong at suporta. Habang nasa daan, ito ang inyong makikita. Ang ganda, di ba? Siyempre, nasa Cebu ka, Bisaya ni Bay. Malinis at maganda ang kalsada, walang halong duda. Isa itong Cebu City, kapag napuntahan mo, tiyak na babalik at babalik ka. Pagdating dito sa Pier four, nagkababaan na itong aking mga tropa. Kala mo naman sasabak sa digmaan sa dami ng dala. Pero itong bilin ko at paalala, wag niyong kalimutan ha.
Oh, ingat kayo, ingat. Ingat kayo doon sa Mindanao. Huwag mambabae. Huwag mambabae.
Ingatan at samahan sana kayo ng Panginoon sa inyong puntahang trabaho, mga tropa.